Unti-unti nang nawawala ang mga langaw na nagmumula sa manukan sa isang barangay sa Batangas City ayon sa mga residente. Nakatulong umano ang tuloy-tuloy na disinfection para mabawasan ang mga langaw ayon sa pamunuan ng manukan. Narito ang report ni Denise Abante.
Kung dati puno ng sandamakmak na mga langaw ang fly trap ng mga residente ng Sitio Ginto, Barangay Talumpok, West Batangas City, ngayong araw halos wala na raw mga dumadapong langaw sa lamesa at bahay ni Narea. Malaking ginhawa na raw ito para sa kanya at sa kanilang pamilya.
Sobrang pasalamat ako sapagkat talagang parang naaksyonan at ngayon nga eh hindi na kami namomroblema. Malaking ginhawa.
Ayon sa pamunuan ng inireklamong poultry farm, posibleng epekto ito ng kanilang tuloy-tuloy na paglilinis at disinfeksyon. Nakumpuni na rin ang mga sirang bubong ng manukan.
Na-replace yung mga yero na butas na pinanggagalingan ng patak ng ulan na pumapasok sa ating building. Totally replaced na lahat yung mga yero natin. We have completely installed yung net natin, yung lambat kung tawagin, sa lahat ng building. Third, yung sinaipon natin, yung mga septic tanks. So pinahigop namin yung apat na septic tank.
May panawagan naman ang mga residente sa may-ari ng manukan.
Sana po ang hiling namin kay Sir Louie na may-ari ng farm, ipagpatuloy na sana, ang dire-diretso, para wala na maging problema sa tao. Kasi kung halimbawa magkakalangaw uli, magrereklamo uli kami. Malaki yung nawawala sa amin mahihirap, yung presyo ng bigas, masisira laan ng mga ganong langaw. Malaking perwisyo talaga.
Pagtitiyak naman ng pamunuan ng poultry farm,
The farm is responsible enough to address whatever issues, concerns. We have complied completely doon sa requirement ng City Health. We are hoping and praying wala na tayong maging problema. And if and when merong maging problema, here we are. We will always be addressing it face-to-face lagi naman.
Kasama si J. Arman Hares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.